Nasa abroad ka na, nalulungkot ka pa. Ang daming gustong pumunta dyan, oh. Eh di palit tayo. Hoy, kung pwede lang ho, di na po kami mag-abroad ano. Sino bang gustong sayangin ang buhay dito sa ibang bansa? Habang yung pamilya namin sa Pinas nagsisitanda, tapos hindi man lang namin nakasama. O ngayon mo sabihin choice namin to, tapos nagrereklamo pa kami. Kung sarili lang naman, hindi na kami mag-abroad. Pero nasasaktan kasi kami kapag nakikita namin hindi namin maibigay yung buhay na deserve nyo. Tsaka bago naman kami makipagsapalaran dito, ilang beses na kami sumubok sa Pinas. Di talaga sapat. Ang hirap umangat. Hindi rin naman namin ginusto magtrabaho sa malayo. Sadyang wala lang talagang pagpipilian. Hindi ko na nga alam kung saan ako kukuha ng lakas. Wala talaga ako makita kahit isang bakas. Kaya kahit hirap na ako, parang hindi ko kayang umuwi sa Pinas. Kaya kahit pag-intindi na lang sana, malaking tulong na yon. Wala eh. Wala kaming makapitan, walang makausap, walang makadamay. Kaya sa tuwing namimiss namin kayo, halos umuwi na kami sa Pilipinas sa sobrang lungkot. <laughs> Hindi lang talaga afford. Kalma lang kayo dyan. Nag-iipon lang kami dito sa abroad. Pero kapag sapat na, uuwi kami agad-agad. Pipilitin natin habulin ang lahat ng oras na ninakaw ng pagiging dayuhan at papalitan ng magandang alaala ang mga lungkot na inukit sa amin ng pangingibang bansa.